For today's vlog ay nandito nga tayo sa ilalim ng tangke kung makikita ninyo. Hindi na natin babanggitin kung saan ang lugar na to kasi di naman tayo nagpaalam sa kanila na tayo ay magbablog. Kaya nga pala tayo na andito ay dahil nga ay hindi daw mag-automatic itong kanilang submersible pump. Lagi daw umaawas itong kanilang tangke. Kaya naman agad naman tayong tinawagan nila para i-troubleshoot ito. At ito nga, at inumpisahan na natin ang troubleshooting. Let's go!
Pag pinagsama-sama natin itong tatlong to, dapat mamatay yan. Yun. Ibig sabihin, yun nasa taas ang nagloloko. Yung rod niya sa taas. Pinaka-sensor niya sa taas. Yan o. Patay na o. Tapos, pag natanggal tong isa, yung dalawa lang magkadikit, yun. Pag nawala na yung contact dun, mabubuhay na. Yan o.
At dito nga ay nagpasya na akong akyatin ang taas ng tangke para matingnan natin yung rod niya sa taas o yung sensor niya. At ito na nga ang matinding pagsubok, ang pag-akyat sa napakataas na tangke na ito. <laughs> O yan o, ang ganda ng tanawin o mga kauwido. At dito nga ay napansin ko mga kauwido ay napakagulo na ng wiring ng rod nito or yung sensor niya. Kaya naman nagluloko na talaga yung sa automatic niya. Kaya naman napagdesisyonan ko at sinabi ko kina sir na baguhin natin ang pwesto ng mga sensor na ito. Ang gagawin natin ay ikakapit na natin to sa P V C pipe para hindi naiibo or nagagalaw pagka malakas ang tubig. At ito na nga, inumpisahan ko na ang paglalagay nito sa P V C pipe. Dalawa nga palang submersible pump tong inaayos natin mga kauwido. At ito na nga, pinas forward na natin. Tapos na, naikabit na natin sa P V C. Tara, at doon na ulit tayo sa taas mga kawido. Let's go! Alright, ang bilis no? Nandito na kagad tayo sa taas. <laughs> At dito ay ihuhulog na natin tong P V C sa loob ng tangke. Kakabit natin dito sa may hagdan para hindi magalaw pag malakas ang tubig. Yun oh, okay na oh mga kawido, naikabit na natin. At tara, tetestingin na natin.
At dito nga mga kauwido ay ayos na yung kanilang panel board at hindi na umaawas ang kanilang tangke. Alright, hindi na sila magbabantay ng tangkeng to para ipatayin lang pag-awas na. So yung kung nakarating ka dito hanggang dulo mga kauwido, thank you, thank you. At kung bago ka lang dito sa ating page ay huwag mong kalimutan mag-follow. At meron din nga pala tayong YouTube channel at kung di ka pa din nakasubscribe ay makikisubscribe na din dito sa ating YouTube channel. Thank you mga kauwido. See you to next video.